Mag-ano na lang tayo? Sardinas.
Puro sardinas na lang, kasi sardinas lang natin nakaraan.
Corn beef na lang.
O yun, mas maganda pa yun, corn beef. Ako, kahit ano, kainin ko, tanga.
Ah, hindi. Gusto mo dati
Manawa ka naman kasi, puta, halos araw-araw na lang.
Para matanggal.
Putang ina mo ka, hindi naman hayop ka eh. Paano corn beef to?
Ha?
Oh.
Anong ulam natin?
Ulam?
Ulam?
Ayo.
Mag-ano na lang tayo? Sardinas.
Sardinas?
Sardinas?
Oo.
Oo.
Puro sardinas na lang, kasi sardinas lang natin nakaraan. Puro sardinas na lang, kasi sardinas lang natin nakaraan.
O parang ayaw mo na lang sardinas, ha?
Hindi, ganun eh. Puta ka, ilang beses tayo sa sardinas? Iba naman.
Hindi ano na lang, anong tawag na to? Corn beef na lang.
O yun, mas maganda pa yun, corn beef. Lagyan mo ng ano, gisa mo sa sibuyas, bawang. Oo.
Bili ka na lang pala, bili ka na ng patatas.
Oh, sige.
Kung nga rin naartehan mo na yung corn, ano, nung naartehan mo.
Tanga, hindi siya ganun. Puta nga, hindi ka manawa. Tangina mo ka.
<laughs> So guys, ito natanggal ko na. Pagpapalitin lang natin yung label nito. Tas ito, ayaw na daw niya ng sardinas eh.
Ilang beses tayo sa sardinas?
<laughs> Pagpapalitin na, akala niya, ito pa rin yung lulutuin niya. Ito pa rin yung corned beef na ito luluto. Pero papaluto natin sa kanya. <laughs> Ito pa rin sardinas. Let's go!
5 minutes later.
Palitan ko na ng label. <laughs> Gusto mo ng corned beef pa ha? Ito, papaluto ko sa'yo corned beef. <laughs> Pero tignan mo mamaya yung laman kung anong laman nito. <laughs> Naghihiwa na siya ng patatas ngayon. So lalabas tayo ngayon. Ibibigay na natin sa kanya itong corned beef. Papabukas natin sa kanya para kunyari wala yung mga sebo-sebo. <laughs> Guys, ayan, naghihiwa ang maarte kong tatay na ayaw ng sardinas.
Ang ina mo, baka sabihin eh, maano ko sa pagkain, gago.
<laughs>
Ilang beses tayo sa sardinas? Ko, kahit ano, kainin ko, tanga.
Ah, hindi. Gusto mo dati.
Manawa ka naman kasi, puta, halos araw-araw na lang.
<laughs>
Hayop ka. Tanginan to, kahit naman puta, aso, pakainin mo aso, pag puro ganun, mananawa eh.
Kasi nung, hindi, kasi nung umuulan, nung mga umuulan-ulan, puro sardinas yung ano natin.
Tao pa kaya? Tang inan to. Oo.
So ngayon, gusto naman daw niya, iba naman corned beef na lang. Anong gagawin mo sa corned beef?
Siyempre naman. Gigisa.
Ano?
Gigisa.
Oh, ano iluluto?
Ayos yan.
Sealed na sealed yan, ha?
Paano naman yung bituka natin maging sosyal?
I-ano mo pa, ang tawag na to, ikuha ka ng lalagyanan.
<laughs>
Yung mga sebo-sebo. Tanggalin mo yung sebo. Ano tawag na to? Ang tawag na to, kapag ka niluto mo yan, ayoko yung masyadong ano pa, ha?
Mantika.
Oo, mamantika. Kailangan ano lang. O, masaya ka kasi na natupad yung ano mo, gusto mong ulam.
Siyempre. Parang ano yun eh.
<laughs> Siya talaga na susunod kasi kung anong gustong ulam. Pag ayaw ng sardinas, ayaw.
<laughs>
Pag gusto ng ano, pag gusto ng corned beef, ayan, bigay.
Tangina ka.
<laughs>
Gago.
Pag tumatanda ka, nagiging maselang ka.
Mamimili. Ah, ayan. Ikaw yung masela. Gusto mo ngayon.
Gago, tang ina ka.
Nanawa na siya sa sardinas. Eh, ano yung mo, tanggalin mo yung ano pa.
Gago.
Sali mo pagka, ano, para matanggal. Matanggal. Matanggal.
Tangina mo ka, hindi naman hayop ka eh. Paano corn beef to? Tangina mo ka, hindi naman hayop ka eh. Paano corn beef to? Tangina mo, sardinas yan oh. Puro sardinas na lang, kasi sardinas lang natin nakaraan. Corn beef? Tarantado ka, putang ina mo ka. Hayop ka. Sino gumawa nito?
Ala, awan ko dyan. Ba't mali?
Ba't nakalagay corn beef?
Ano ba yan? Ano ba yan? Anong ano?
Sardinas oh.
Hindi yan. Corn beef yan. Ano mo nga?
Oh, ayan, putang ina ni corn beef bang kayang bubo? Putang ina ni corn beef bang kayang bubo? Putang ina mo, hayop ka. Putang ina pa, paano nangyari ito, putang ina to?
Ala, ba't na mali yan? Bakit?
Paano nangyari ito corn beef? Putang ina.
Alam nila na ano, hindi. Kailangan kainin mo sardinas pa din.
Putang ina yan.